Well, usually, no, usually, this early nagsisimula na yan. Nagbubuo na ng skeleton, skeletal machinery.
Mm.
Di ba?
Internal, oo.
Uh, ngayon nagsisimula. Pero sasabihin, hindi. Pero yan ay uh, yan ay uh, mag-escalate after the midterms, no?
Mm.
Sa midterms kasi yung incumbent ang mal- napakalakas eh.
Mhm.
Mhm.
So yung mga ibang nag-a-aspire na hindi kasama sa administrasyon, uh, magi-scale up yan after the midterms, no?
Mm.
Paano wala nang wala nang wala nang eleksyon in between twenty twenty-five and twenty twenty-eight, no?
Mm. twenty-eight.
Diyan na sila, either yan ay uh, babanat sa administrasyon o magsusuporta sa administrasyon o kombinasyon ng dalawa.
O sasama, mm.
So makikita natin na dadami yan.
Mm.
Pero mag-a-announce siyempre yan, mag-a-announce yan an, a year before. A year before.
Mm.
Ah.
Doon siya mag-a-announce, no?
Mm.
Pero after the midterms, mag-i-scale up na yan.
Oh, oh, I see, I see.
Oo. Kaya, oo. Tapos, ah, kukuha na yan, kukuha na yan ng mga bagong koalisyon, bagong alyansa.
Michael? Go.
So yung political landscape after the midterms, magbabago yan.
Yes.
Alignment, realignment na naman. Kumbaga ngayon, going into the midterms, ang daming alignment, realignment.
Mm.
Halos nauubos na yung P D P Laban. Naglu- naglilipatan sa Lakas N U C D at Partido Federal.
Mm.
Di ba? Yan ang nakikita natin.
Mm, oo.
After the midterms, magbabago na naman yan. No?
Mhm.
Magbabago na naman yung complexion ng political landscape. Diyan na makikita yung mga balak kumandidato.
Mm.
No? Dahil
Mhm.
Mm.
kahit hindi nila sasabihin na sila ay hindi pa tatakbo, yung Politiskoop, eh, i-expose sila. No?